Audio Jungle.
Ang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Yan. Ngayon po'y hapon na. Gabi na pala. Sorry naman. Uh, mahina pa rin po ang gupit ngayon kahit ano na, December na. Parang malungkot ho ang buwan ng December ngayon mga kaibigan.
December na, kaya mahina pa rin ang gupit.
Ngayon, kaway-kaway kayo dyan. Parang hindi pa rin lumalakas ang mga kaibigan natin dyan malapit dito. Mga taga-Taguig.
Marunong kang gumitara?
Pagupit na ho kayo. Pero maganda naman ang panahon ngayon, maaraw naman. Kaya lang medyo matumal pa rin. Ilang simula October hanggang ano, November. Ay, I mean itong ano, December, medyo matumal pa rin ang gupit. Kaya medyo mahina pa rin pong kita natin. Maghintay tayo ng dati, mga nakaraan. Nung mga hindi pa nagpa-pandemic, ang gupit hindi ganito eh. Mga twenty fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen yan. Basta mga panahon na yun, hindi pa nagpa-pandemic, ang gupit nun, ano pa, malakas. Pag tumungtong ng December, hindi ka na halos makakapagpahinga. Ngayon, December na, wala pa rin talaga, mahina. Dami na rin kasing mga kabaro natin dito nagtayo. Kaya siguro apektado na rin. Kaya ganun, medyo matumal. Pero kahit pa paano naman nakakaraos pa rin. Itong buhay barbero ngayon, medyo matumal tayo. Diba kung yung ibang mga kabaro natin dyan, mga kabarber, kumusta ang gupit nyo? Lalo na dyan sa lugar nyo. Kung saan man kayo dako ngayon, eh, kumusta kaya ang gupit diyan sa inyo? Dito sa amin, eh, medyo matumal. Kaya Medyo mahina ang ano natin ngayon. Mahina ang income. At shout out po sa inyong lahat dyan. Mga kaibigan natin dyan, mga yan, may two moves daw ho dito. Yan. Two moves. May, may queen ba? Wala.
Wala.
Ah, ay two moves nga yan.
Pero magkaka-queen.
Hmm. Ay two moves nga.
Alin ang unang galaw? Two moves talaga yan.
Alin ba dito? Hindi ko alam, ma-, mahirap pag ano, pag-isipan yan.
Ito ang unang tira.
Papakain na.
Check.
Okay.
Bababa siya. Check ulit. Wala na. Mat.
Ayun, meron palang ano, two moves. Ayun o. Ay, saan pala? Yo, two moves.
Unang moves ito.
Yo, puzzle.
Tapos ito.
Yan po, ang puzzle. At uh, shout out po sa inyong lahat, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At malapit na rin kaming umuwi.